Hello guys! Welcome po sa aking channel, Marylou D Vlog. So guys, ito nga, pauwi na tayo dahil yan, namili tayo, no. At hindi ko na nga inantay yung aking ahente guys kasi nag-alala na tayo pag may kulang na sa ating tindahan, yung konti na lang yung ating mga paninda na mga fast moving items. Kaya naman ito, sugod na agad tayo sa grocery. Kaya yan, nag-arkila na lang muna ako guys ng tricycle kasi siyempre gusto natin na laging puno ang ating mga paninda. Kaya yan, pag may kulang na or konti na lang sa ating mga paninda, yan, mamili ka agad tayo. Kaya kasi nga guys, hindi pa dumating ang aking ahente, kaya pumunta na agad ako, no, di na ako nag-antay. Kasi siyempre gusto natin na kumpleto ang ating mga paninda. Kaya yan, buti na lang talaga. Pangumaga yung aking katuwang guys, kaya naman yan, natulungan tayo at nakapamili tayo. Kahit nagbayad tayo sa tricycle, pero okay lang yun, ang mahalaga na mayroon tayong mga stock na mga hinahanap ni customer. Kaya gusto ko lang ibahagi guys ang aking diskarte para siguradong malaki ang tutubuin natin. Ganito ang aking ginagawa, no. At ito nga, ipapasok lang natin para doon papakita ko muna sa inyo ang ating mga napamili. Itong mga items guys, talagang mabenta, lalo na nung Holy Week, no. Kaya naman ito, nagdagdag ulit tayo, no. Kasi talagang mabilis mabenta to sa ating sari-sari store. At ipapakita ko din kung paano ako mamili, no, na para makadagdag at malaki ang kikitain natin dito sa ating tindahan. Kaya naman kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-like, subscribe, and please guys, huwag niyo po skip ang ads. Malaking tulong po yan sa aking family. At ito nga, dumaan din tayo sa palengke, bumili din tayo ng sitsaro na bituka spicy ito guys. No, mabenta kasi, ayan, may napunit yung ano, nabuksan, na sabit siguro kasi ang dami nating dala kanina, no. Kasi nag-arkila nga lang tayo dahil yan, gumagawa tayo ng paraan <laughs> para mayroon tayong paninda na siyempre gusto natin na malaki ang benta natin, eh kung konti na lang yung paninda natin. Kaya gagawa tayo ng paraan para mamili ka agad pag may benta, sige, para mabilis ikot ang puhunan, di ba guys? At dito naman sa isang plastic, ayan, bumili tayo kasi mabenta po ito nung Holy Week, halos konti na lang natira, ilan-ilan piraso na lang dun sa ating tindahan, kaya naman ito, dinamihan na natin. Tapos siyempre, di mawawala itong mga chichirya guys, ayan, itong mga malalaki ito sa isang plastic, tapos dito naman ay mga maliliit, ito nga yung mga mabenta sa atin para puno na naman kasi mayroon pa naman tayong natira doon, pa ilan-ilan na lang. Siyempre gusto natin na puno yung tingnan yung ating mga paninda kasi talagang nakaka-attract sa mga sa mata ng mga mamimili, no, di ba? Kaya ito, yan, sugod kaagad tayo. At ito nga guys, binuksan na natin yung box, no, para maipakita ko sa inyo. At bumili nga din tayo ng apat na box na mantika. Yan, mantika ang laman nito. Kasi dalawa na lang kasi natira sa ating tindahan, kaya yan, namili kaagad tayo. Siyempre ayaw natin maubusan. At ito nga guys, ayan, mabenta kasi ito sa atin, kaya naman, yan, dinagdagan na natin ng bili. Kaya din ako nag-antay sa ahente, no.
Kasi siyempre gusto natin na mayroon tayo stock na hinahanap ni customer. At dito nga ang laman ng isang box guys. Yan, nagdagdag lang tayo ng Kopiko Brown, saka itong swak. Yan, mabenta to sa atin, kaya naman dinamihan na natin para pag ganito kasi mabenta, kaya, kaya dinagdagdagan ko ng stock. Tapos totang pineapple, tapos ito yung mga napamili natin. Yan guys, mayroon pa akong stock nitong Bear Brand Sterilized, pero nagdagdag pa rin tayo kasi yan, may free nga siya isa. Pag ganun kasi talagang nadagdag sa kita natin, kaya yan, malaki ang kikitain natin pag may ganito, no. Kaya pag ako mamili, talagang pinipili ko yung may pa-free, no, may pa-promo, may, may dagdag isa para malaki ang tutubuin natin. Tapos ito nga ang Kopiko Blanca, yan. Nagdagdag lang tayo kasi yung iba ay marami pa. Tapos dito sa ilalim, canned pineapple, bumili din tayo ng twelve pieces. Yan, kasi mabenta din to sa atin, kaya nagdagdag tayo. Tapos ito pa nga guys yung mga swak, no, kasi dinamihan nga natin. Ayan, tapos yan mga swak dinagdagan natin. Tapos ito naman sardinas, ayan, dinagdagan din natin to siguro sa ibang box ang iba. Yan nga, kasi nakasave daw tayo, no. Malaking tulong na kasi yan para sa atin kasi alam naman natin kung magkano lang yung tinutubo natin bawat items. Kaya pag may ganitong pa-free, talagang malaki na, malaking bagay na ito sa atin. At nandito nga guys yung ibang cup noodles, no, sa isang box. Ayan, dinamihan natin itong spicy kasi yan, yan lagi ang hinahanap ng ating mga customer. Tapos dito naman ay mga pansit canton, mga dinagdag lang natin. Tapos yan. Tapos bumili din tayo ng Mang Tomas na spicy. Ayan. Tatlo lang binili ko kasi may natira pa tayo doon na isa. Kasi hindi naman siya masyado, kaya ganun lang ang binibili ko sa kanya. Saktuhan lang para, yan, para sakto lang. <laughs> Kasi isang customer lang ang naghanap ng ganun, yung mahilig sa Mang Tomas na spicy. At dito naman sa ilalim guys, ayan, ang daming ang cup noodles, no, kasi dinagdagan natin. Kaya ang hirap, <laughs> ang hirap tingnan sa ilalim. Ayan nga, yung mga ano yan guys, suka at saka toyo. Yan sa ilalim, yung may mga plus one, siyempre yung hinanap natin. Tapos dito naman, ayan, bumili nga tayo ng sotanghon. Yun din ang kagandahan, no, pag tayo ang pumunta doon mismo sa grocery kasi marami tayong nakikita, naiisip na pwedeng idagdag. Yan nga yung sotanghon, no. Mayroon din naman tayong tinda dito, so nagdagdag lang tayo kasi minsanan lang tayo pumunta doon. Saka ketchup, yan, magic sarap, may yung mga binibili natin. Tapos itong Mang Tomas, yan, dalawa yung binili natin dito, dalawang pack kasi nakadagdag kita tayo ng sampung piso. Kaya yan, tuwang-tuwa talaga tayo guys kasi yan, tubo na natin yan. Tapos may tubo pa tayo ng bawat items, di ba? Kaya yan, tuwang-tuwa talaga pag ganun. At dito nga guys, dalawa naman ang binili ko din dito sa Datu Puti. Yan. Ito ang lagi kong binibili, no? Yung mga ganito. Ito kasi yung hinahanap nila. Tapos bumili din tayo ng, yan, Chuckie.
Yan guys. Nakasave daw tayo ng twenty, kaya naman yan. Mabenta to sa mga bata, no? Yan. Kaya yan, kumuha tayo ng isa. Dagdag ko lang yan dito guys. Tapos dito naman sa ilalim, yan nga yung suka pa rin kasi dalawang ang kinuha natin. Tapos naman yan. Tapos dito sa kabila. At dito nga yung Mang Tomas kasi dalawa ang kinuha natin. Tapos yan, babalik lang natin kasi yan, hiningal pa tayo, no? Pagkadating ng pagkadating, gusto ko agad ibahagi guys para sa ganun, i-display na kaagad natin para sa ganun puno na naman ang ating tindahan, no? Ganun lang ang ating <laughs> diskarte pag mayroon tayong tindahan, kailangan lang talaga ng sipag at tiyaga. Tapos dito naman sa isang box, ayan, mga candy. Yan yung mga nabenta sa atin, kaya dagdag ulit pag, pag mayroon tayong binta, no? Kaya ipamili ulit natin para ikot kaagad ang puhunan. Tapos ito nga yung mga coffee single, tapos mga dilata. Dinamihan ko nga guys yung Hokkaido kasi mas mura-mura sa kanila doon kaysa sa iba kong ino-orderan, mas mahal. Kaya naman pag ganun, pag mas mura sa kanila, damihan na natin. <laughs> Kaya mga fifteen pieces kinuha ko guys na Hokkaido. Yan, mga dilata lang yan guys sa ilalim ng laman. Tapos dito naman, yan, buksan lang natin. At ito nga. Yan guys, yung mga pinamili natin. At ito nga guys, Joy Liquid, no? Kahit marami pa akong stock nito, pero kumuha pa rin ako. Kasi minsan na lang mangyayari ito. May, yan, may free kasi siya, no? May free na isa. Kaya naman, yan, pag ganyan kasi kahit mayroon pa ako, pag alam kong fast moving, talagang magdagdag pa rin ako, no? Ganun ang diskarte ko guys, para sigurado malaki ang kikitain natin. Yan nga, kaya kumuha tayo nito ng dalawang dosena. Anim ang laman ng isang balot na ito. Pack na guys. Anim ang laman, so may plus one, so seven. At ito nga guys, Palmolive, may, may free din siya. Tapos itong Downy, yan, may free din. Pag ganito may free, yun ang aking hinahanap talaga, no? Para sigurado malaki ang tutubuin natin. Para mabawi natin yung binayad natin sa sidecar kanina. <laughs> Tapos dito naman yung dagdag kita din, no, may free. Yan, naghanap lang ako kung ano yung may free doon. Tapos bumili din tayo ng tawas. Isang dosena ang laman nito. Yan nga guys, yung sunrise kasi nga dinamihan natin kasi may free, no? Ayan, tapos bumili din tayo ng Efficascent, nagdagdag lang. Tapos Sunsilk. Ayan, may free din siya ng isa. Tapos dito, Popcorn. Bumili lang tayo ng isang dosena. Tapos itong mga sore powder, posporo, tapos Colgate, yung mga mabenta sa atin, Close Up, isang dosena din. Tapos mga powder na to sa ilalim guys, yung Tide powder.
Tsaka Ariel nasa ilalim. Kaya yan. Tapos Silka guys, yan, nag-order tayo ng isang dosina, no? Nagdagdag lang tayo. Tapos tatlong kato lang na Baygon kasi mayroon pa tayo dito wawang, no? Kumbaga isa lang kasi naghanap ng Baygon, gusto nila yung wawang, kaya yan. Yun lang ang binili natin. Tapos dito yung Head and Shoulder guys, may pa-free. Tapos dito naman sa kabila, yan na, natakpan kasi yung Ariel, no? Ayan, tingnan lang natin. Tapos Downy na pink, ito yung mabenta sa atin. Tapos dito naman, Keratin, nagdagdag din tayo. Ayan, off lotion, mabenta to kasi malamok dito sa aming lugar. Laging hanap to ni customer. Kaya yan, bumili tayo. Tapos dito sa ilalim, hirap tanggalin. At ito nga guys, yung Ariel, no? May presya, kaya bumili tayo ng anim na pack. Ayan, para maka, mabawi natin, no? Kasi may presya. Yan lang guys yung laman niya. Sa ilalim, puro Ariel yan, natakpan. Ayan, ibabalik muna natin, no? Para hindi kalat. Kasi pahinga lang muna tayo ng konti bago natin i-display. Yan, yan yung mga napamili natin ngayong araw, no? At ito nga guys, ito. Dapat isa lang yung bibilhin ko. So may free kasi siya, kaya dinalawa natin. Tapos isang bundle lang na sito, three five five. At, at ito nga guys, bubuksan lang natin, no? Para ipapakita ko sa inyo ang free niya. At ito nga, ang laki ng dagdag kita natin dito. Ang saya. Yan nga guys, sampung ano, greatest na choco single, no? Sampung piraso to. Kaya yan, tuwang-tuwa tayo kasi pwede natin tong ibenta. Sampung piraso nito guys, yan. Limang balot ng isang ganito. So dalawa, kaya sampung piraso. Kaya yan, dalawa ang kinuha natin, no? Hindi pala kung mag maganda talaga kung may sasakyan pa sana tayo, dagdagan natin. Kasi kaso wala, mahirapan sa tayo kasi nag-arkila lang tayo. Kaya yan, dalawa lang muna. Yan guys, lahat ng napamili natin. No? Ganyan ang diskarte ko kung saan yung may mga pa-promo, talagang pinipili ko, no? Kasi dagdag kita na rin. At ito nga yung resibo natin, dalawang resibo nga to. At ito nga yung isang resibo guys, nagkahalaga sa two thousand five hundred eighty-two ngayong araw ng April four, twenty twenty-four. At ito namang isa, nagkahalaga naman sa seventeen thousand one hundred twenty-two. Yan. Kaya ang total na napamili natin ay nineteen thousand seven hundred, no? Yan nga guys, no? Ang mahal ng mga bilihin, nineteen thousand na kaagad yan. Kaya yan, chinek ko muna isa-isa to guys. Tapos yan, mag-display na tayo. Kahit sobrang pagod pa natin sa pamamili, pero yan, kailangan pa rin magsipag, no, para yan, may makita kaagad ni customer at mabili kaagad ang ating mga paninda. Kaya yan guys, hanggang dito na lang ang update ko. Maraming salamat at huwag kalimutang mag-like, subscribe. God bless us all.